Ayan, mga bossing ko, ha, at dumako tayo dito sa bilihan ng mura at sariwang karne ng baboy, mga boss. Yan po ang Beruela Meat Shop. Ayan, oh. So pwede po kayong umorder, mga bossing ko, ha. Ayan, oh. Ayan yung number nila. Ayan po, ha, Beruela Meat Shop. Ayan, tingnan nyo naman yung tao, mga boss. Mura po kasi ang karne, mga bossing ko, rito. At malambot pa. Ayan, oh. Ayan. Ayan, good morning. Ano, hawak mo na yan?
Puta ka na, tukan.
Ah! Ayan. Pang-apat na. Oh. Oh, yung bumibili, yun ang tumatakad. Yan ang kagandahan dito.
Nay.
Yan si nanay, si nanay na tumatakad, oh. Sige, nay. Oh, lagayan, lagayan. Lagayan kay nanay.
Kaya ano? Bahala, basta sakto na po, masarap lang.
Ayan, si kabayan.
Noy. Shout out.
Shout out.
Ayaw po maano.
Ayaw na. Oh, yan, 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 yan.
Oh, Nay.
Oh, Nay, takad, Nay. Sige, Nay.
Yan. Diba? Ikaw, Manoy. Manoy, oh. Bahala ka na, Manoy.
Pili na, pili na, Nay. Yan, oh. Oh, sige, sige.
Kasama po yun.
Oh, kasi Yung bibili ng lechon paksiw dito, siya natatakad.
Kasama po to.
Oh, sige, sir. Pwede mamili, sir.
Kasama po to.
Ayos ang, ayan, oh. Ayan, mga bossing ko, tingnan nyo naman yung tao, oh. Talaga naman, mga bossing ko. Talaga naman tinatao, ha. Araw-araw po ito bukas ang Beruela Meat Shop sa gustong makabili ng murang karne ng baboy at malambot na karne ng baboy, mga bossing ko, ha. Dito po kayo pumunta. Dito po ito sa Grotto, San Jose del Monte, Bulacan, mga. Ayan, mga bossing ko, tingnan nyo naman yung karne na nakalatag dito sa Beruela Meat Shop, mga bossing ko. Sariwang sariwa, mga boss. At mura pa.
Hey, dito na kayo! Bili na kayo dito! Dito na, bossing! 200 lang kilo, oh!
200 kilo. Ayun, sariwa at mura pa.
dito, Puro gwapo, oh.
Uy, yan.
200 na lang.
Ayan, 200 lang kilo, buto-buto.
Dito lang, puro gwapo.
Puro gwapo.
Mura na, gwapo pa, nakakita.
Ayan. Tingnan nyo naman, mga boss, ang mamimili, oh.
So, magkano isang kilo?
Mura na daw sa kilo. Kabayan. 600. 600. Huh, mainit pa.
Shout out!
Oh, shout out.
Shout out! Masarap yung lechon dito.
Masarap. Masiramon.
Ito.
Bagong luto. Ah, mainit pa talaga. Oh.
Huwag ng balat.
Boss, gusto mo na, boss?
Oo. Ayun, ayun. Malinis yan, oy. Malinis yan. 150. Ayun, oh. Noy,
Sandaan pera.
Masarap. Yan ang sinasabi ko. Hindi lang pampulutan, pangulam pa.
Noy, may
Salamat, ha.
Kaya gusto mo yan, ano, Rinola?
Noy! Teka muna, te. Noy! Lagyan natin naman, Noy, ah.
229.
650, Noy!
Ganyan po dito sa Beruela Meat Shop, mga bossing ko, ha. Araw-araw po ito bukas. Kaya sa mga gusto makabili ng mura at hindi tinipid sa lasa, mga bossing ko, ha. Oh, punta po kayo rito, ha. Dito po ito sa Grotto, San Jose del Monte, Bulacan. Malapit lang po sa Grotto Church. Ayan naman yung mga laman, mga boss, oh. Ayan yung mga laman, oh. Tingnan nyo naman yung bumibili, mga boss. Ayan, ayan.
Ito, pang-adobo.
200 lang kilo, buto-buto, 200. Buto-buto, pata, sige na.
Hoy, baboy! Hoy, isa, oh.
200 na lang, 200. Presyong kaibigan.
Hoy!
Hoy, presyong kaibigan na lang to.
Hoy, Karen!
Yun, mga bossing ko. Kung quality ang hinahanap nyo at mura, mga boss, punta po kayo dito sa Beruela Meat Shop na matatagpuan dito sa Grotto, San Jose del Monte, Bulacan, mga boss. Araw-araw po ito bukas. Bukod sa mura, sariwa at malambot po ang karne nila rito, mga bossing ko, ha. Kaya ano pang hinihintay nyo, mga boss? Punta na po kayo rito at nang makabili kayo ng mura at sariwang karne ng baboy, mga bossing ko.
Binigyan mo na ako ng 400 eh. Ah, 60 sukli. Ito na eh. Binigyan mo na ako ng 400 eh. Gawa mo, natatala ko. Binigyan mo sa akin yung sinukli niya eh. 400 eh.
Hindi naman kasi sa'yo yun eh.
Oh, binigyan mo sa akin.
100 kilo?
120.
Hindi, 50 na lang.
Oh, sige.
Sir, bayad.
Pangulam daw natin to.
Sir, bayad daw.
Oh, butter. Eh, ito, ganun din ang presyo, ano? Wala nang dulo.
Paki, ano?
Ito nga po.
Isang kilo na buhay yung hindi na naman ba? 280.
Ganda nitong pata.
Pwede magpalagay ako ng ano?
Basta? Ano pangalan?
Yan lang, yan lang.
Eh, bigyan ko ano? Ay, akala ko sino naman. Mga ka-vlogger na, palagyan ko 280. Papel lang, palagay ko rito.
Pakilagay ano, iyan.
Ha?
Iyan.
Napakaganda ng karne mga boss, oh.
Hindi pangalan, basta palagay 280. Basta may presyo.
Ano, 280 ang kilo.
Kukuha pa ako ng isa eh. Tsaka konti. Eto.
Wait lang, tiya, sige po si nanay, ha?
Ayun, at mayroon din po silang mga lutong ulam. Ayan. Magkano sa
100 po.
Sandaan lang. Ayan. Pork bulalo mga bossing ko. Ay, sandaan lang yan. May gulay na. May mais pa. Iyon, oh. Araw-araw po ba ito bukas? Araw-araw, madam, bukas?
Araw-araw po.
Araw-araw. Iyo.
Kay Joseph dito.
Kay Boss Joseph.
75 po na yun na yan. 75.
Ayan, oh. Yan, sa mga gustong makatikim ng masarap at murang ayan, oh, mga lutong ulam mga boss. Yan na, oh, araw-araw bukas.
50 lang, 50.
50 lang, mabubusog na.
Tapos ang ano namin, 10 lang barbecue.
Iyan, 10 piso lang.
Araw-araw yan. Tapos pag nakaisandaan ka pa, may dagdag kang isa.
Wow!
Opo,
Saan pa kayo, ha?
Buy 10, take 1.
Talagang mura mga bossing ko, ha, oh. Tingnan nyo naman mga quality, oh. Oh.
Pero te, kuya, ito hindi mo lalagyan niya na. Huwag mo na pagbukan niya. Tali.
Personal ka talaga.
Ayan mga bossing ko, ha. Kaya naman pala masarap, ha. Dahil alam nyo naman, ha, basta Bicolana mga boss, ha. Bicolana po ang nagluto niyan. Alam nyo naman, ha. Kaya sa mga gustong makatikim ng lutong Bicol dyan, na mura, masarap, hindi tinipid sa lasa, pumunta po kayo rito mga bossing ko, ha. Oh. Araw-araw. Araw-araw naman po may tinda, no?
Opo, alas 10 hanggang alas 12 ng gabi.
Ayan. Ayun pala. Mahaba-habang oras.
Opo.
Mahaba-habang kainan. Yeah.
Barato sana.
Barato sana. Masiram pa.
Masiram pa.
Yan.
Tsaka 380. 80, 18. Ay, 80. Kasama ng 560 yun, ha?
Iba pa yung 560?
Kasama na, kasama.
Hoy, 200 na lang kilo! Buto-buto, 200! 200! Bossing! Buto-buto, 200 na lang! Laman, 220! 120, 120!
Babatiin, may babatiin po kayo.
Shout out talaga kay Pian.
Ito, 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 ito.
Shoutout ka dyan, ate! Shoutout ka muna!
230!
Go! Ayaw!
Ay!
<laughs> Taga saan pa po kayo, ate?
Pian po.
Ang layo pa ni ate, kay PM pa.
Ayan.
Ah, huwag kayo magtaka. Kami lang to.
Sige na, sige na!
Baka ipipili ako sa mga okay.
Maganda yan, pansabaw! Ah. 130. Oh, bossing, plastic, bossing. Sige po, plastic. Pili lang. 120, nakuha. 220.
Ah, sir!
Oh, bossing!
Master!
Parehas lang po, 200 ang kilo.
Ito si Bossing, ayan, oh, ayan, oh, si Bossing na halagang magkano, boss, yung bibilin mo?
100 daw to eh.
100. Halagang magkano?
Talagang bahala na to.
Bahala na, oh, si, ayan.
Sandaan lang oh.
Iyan, oh. Oh, ito, cups pa, oh. Oh, 100 lang yan, oh. Iyan, oh.
Sandaan ikaw kukuha.
Iyan. Saan pa kayo mga boss, ha? Oh. Oh, cups. Oh, ha. Banat, banat. Yung masarap yung nalaglag.
Kaya nga.
Tingin ngayon. Iyan, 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 yan.
Basta-basta tara, Noy. Oh, no.
Ayan. Okay, sasarado ko na to.
Bahala ka no.
Oh.
Bawasan mo sa bawang, lagyan mo laman. Bawasan mo sa bawang, lagyan mo laman.
Ah, ganun.
Yan, para masara. Lagyan mo daw laman. Oh, yung tinga.
Yung laman.
Yung tinga, yung tinga.
Puro pala si Kuya ngayon ah.
Yan! Magaling, magaling, magaling.
Pagod na magsandok.
Magaling to magsandok.
Sandok challenge pala to ah.
Magaling. Oh, yan mga bossing ko dito sa Beruela Meat Shop, mga boss. Sa mga bibili ng lechon paksiw, kayo na po ang mismo nga magtatakad.
Vlogger
Sarap talaga.
Oo.
Sarap talaga, ikaw pa magsasandok.
Yeah, ito sa akin.
Yan, oh.
Tapos yung ano ko,
Kuya, may isang order, kuya.
Hindi na kayo sa grotto.
Oh, sa grotto. Oh, sige, takad na.
500 lang. Halagang 500.
Ay, oo, hindi pa kita nakuhanan.
Wala pa yung bantan dyan, meron ba?
Tingnan natin kung magaling rin si ate magtakad. Ay, magaling din. Magaling din, oh.
Susulitin to, susulitin talaga.
Ah. Sige. Iyon.
Kaya nga.
Ayan mga bossing ko. Yung tinga, yung tinga.
Gusto mo durog-durog.
Laman, laman. Yan, yan. Yan. Oh. Yan.
Ano mo malasa yung durog-durog?
Ayun, oh. Yung tinga, yun, oh.
No. Wala sa yung durog-durog.
Yan.
Sige. Oh, magaling si ate. Tagasan pa kayo, te?
Taga Palmera po kami.
Palmera.
Malapit lang, kapitbahay.
Malapit lang. Pag naubos agad, pwede bang bumalik?
Yes.
Yan. Yan, oh. Oh, isa pa. Ilan?
Isa lang?
Isa lang? Oh, sige. Oh, dalawa.
Dalawa na lang.
Oh, dalawa daw. Cups, cups. Kabayan. May cups ka pa dyan? Wala na.
Wala na.
Teka lang, teka, teka lang.
Wait lang. Kukuha tayo ng cups. Oh, ayan ang mga bossing ko.
Marami pa yan, Noy. Sige, marami pa tayo, Noy.
Maraming cups. Marami pa tayong ano, paksiw, marami pa. Ayan. Oh, sige. Magaling talaga tong taga Palmera. Talaga naman.
Binibigay ko sa'yo.
Yun, sana lahat ganyan, oh. Magaling sumandok. Yun, yung may balat, yung may balat.
Hindi kita bibigyan ng
Diba? Oo. Oh, oh. Kuha na. Iyan. Ay, kaya pala mga magaling to kasi Bicolana. Dalawa. Kaya pala eh. Oh. Yan ang mga sandok. Bicolana po yan, oh. Yan, kababayan natin. Ayan, oh.
Kumain ka dyan.
Dalawang order. Ayan, oh. Yan. Magandang.
Sulit na sulit talaga dito ah.
Yan. Sulit na sulit talaga.
Sulit na sulit talaga.
Babalik pa. Yan.
Paborito nila to, paborito nila.
Every Sunday. Oh, plastic.
Lagi kami pumupunta dito eh.
Ito, panoorin natin si Bossing kung paano sumandok. Kailangan magaling sumandok, Bossing, ha.
Thank you po.
Oh. Oh. Yung tenga, yung tenga. Hanapin yung tenga. Iyan.
Akin to, hoy. 700.
Panalo, tropa.
Tsaka ito ah.
Panalo, panalo. Panalo. Eh, ito magaling rin si tatay sumandok, oh. Yan ang mga sandukan. Dapat ganyan mga boss. Oh. Pagka pupunta kayo dito sa Beruela Meat Shop mga boss.
Noy, sarado ko lang, Noy.
Yan ha. Dapat. Yan oh.
Ilan, Noy? Isa lang.
Ganyan kayo sumandok, oh. Oh. Yan kasi ang bibili rito, kayo na po ang magtatakal. Ayan oh.
Yung masara lang. Bigyan mo ko ano. Gusto lang manok?
370 na ito, bossing. Hey, dalawa! Dalawa! Kilo, 200 na lang, 200.
Rin natin sila ate kung magaling sumandok. Ayan o. Eh, si boss, magaling sumandok si boss. Yan ang dapat. Dapat magaling sumandok pagka bibili kayo dito sa Beruela Meat Shop, mga bossing ko ha.
Noy, pag lima kinuha, may libre isa.
Oh, pag lima daw, may libre isa.
Isa ito, Noy.
Matindi.
Ano to, 300?
Ayan ha.
Pagod na ako, Noy.
Pag lima kinuha, may libreng isang puno.
May hawak ako kasi, oh.
Dalawang order ka.
Bibili pa kami dito eh.
Sige, manay.
Manoy, hindi na masasara, Manoy. Salamat. Manoy.
Oo, sige. Babawasan natin yan.
Oo.
Lagay dito.
Sige, sige. Tarakpan mo naman eh. Tarakpan mo na.
Oo, tatakpan ko, pe.
Ikaw na yung kinatapon.
Kayo nang bahala pamili. Basta masarap. Basta masarap. Oo. Tanggalin mo yung buto.
Oh, dalawa din doon. Dalawa din.
Tanggalin mo yung buto. Bahala ka dyan. Basta masarap.
Good morning mga suki.
Yo.
Linggo na naman po ngayon, kaya lang maulan.
Maulan. Mas tuloy pa rin.
Pero tuloy pa rin ang tinda natin. Ngayon maulan, promo. Yung dating 250 ginawa kong 220.
Promo. Ayun, napakababa naman.
Kaya ngayon nagsa sila ngayon.
Ayun oh.
Napakarami nila kahit maulan, nagpapaulan.
Yan.
Yung 280 ginawa kong 250. Yung partner, oh.
Ayun mga bossing. Napakalayo nung presyo ha. Napakababa na.
Oo, malayo. Kasi promo yan, maulan eh. Pero sa susunod na linggo, babalik tayo sa presyo para hindi naman masyado tayo matalo.
Yan, yan.
Eh, mababa masyado yung bintahan natin ngayon.
Mababa masyado. Yan.
Para lang eh, mapagbigyan yung mga customer natin.
Yan yung taga malalayo.
Oo. Ganun pa rin yung litson, 600.
600.
Yung takal-takal, 100 pa rin.
Yan. Paksiw.
Oh, yung promo na ngayon sa litson paksiw natin, ang limang takal, 500. Pang-anim, free.
Wow.
Libre na yon.
Libreng isang ano, takal, isang takal.
Yung isang takal. Oh. Kaya yung gustong magkaroon ng pre, kuha na kayo ng limang takal, pang-anim sa inyo na.
Iyon, no.
Ayun na po. Dito pa rin po yan sa Gate 3 ng Grotto.
Saan pa kayo? Yan, oh.
Beruela Meat Shop.
Yan. Araw-araw bukas.
Araw-araw bukas ang litson, Saturday and Sunday. Saturday, yan.
Yan. Saturday and Sunday yung lechon mga boss.
Ayan. Oo.
Pero sa mga gustong umorder ng karne, karne sa lechon.
Litson, oo. Yan, yung litson natin, ayan, price list natin po.
Ayan mga bossing ko ha, oh.
Ayan. Kung gusto mag-order ng buuhan, may mga event, yan po.
Yan.
Ay, yung karne naman, kung gusto kumuha po, araw-araw meron tayo. Bukas lagi yan.
Yan.
Ang bukas po natin, alas 4 ng madaling araw hanggang alas 7 ng gabi. Ang sarado natin.
Yo.
Kaya so gusto po mag-order ng baboy, punta lang po kayo dito sa Gate 3 ng Grotto.
Yeah.
Hanapin nyo lang yung store ko, Beruela Meat Shop.
Yan.
Andito po tayo araw-araw. Thank you po, thank you. Mga suki, thank you, thank you.
Mga bossing ko ha, ano pang hinihintay nyo mga boss ha? Sa may mga negosyong karneng baboy dyan, may mga kainan.
May mga kainan.
Dito po kayo pumunta.
Makakatipid po kayo rito sa akin.
Yun, no? Salamat, boss!
Okay, okay.